Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan para sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo ngayong araw ay mula sa aklat ni Mark chapter five verse twenty-one to forty-three. Ito ay tungkol kay Jairus na ama ng isang batang babae na may sakit. Si Jairus ay naniniwala na kung ipapatong ni Jesus ang kanyang mga kamay sa kanyang anak na babae, ay gagaling ang kanyang anak. Pinuntahan niya si Jesus, nakisiksikan siya sa maraming tao para makalapit kay Jesus at lumuhod sa paanan ni Jesus. Nakiusap siya kay Jesus na lumapit at ipatong ang kanyang mga kamay sa kanyang anak upang ito ay gumaling. Nung papunta na sila sa bahay ni Jairus, na-delay pa sila kasi yung babae na labing dalawang taon na na may sakit na nakisiksikan din at hinawakan ang damit ni Jesus ay gumaling dahil sa pananampalataya ng babae. Yung paggaling na yon ng babae, naramdaman ni Jesus. At dahil dito, huminto si Jesus para hanapin ang babae at i-recognize ang pananampalataya ng babae. Sa sitwasyon na to, importante ang bawat minuto. Pero na-delay pa si Jesus. Tanong, kaibigan, ano ang nagiging reaction mo kapag parang nadidelay ang ating Panginoon? Sa kagaya ni Jairus, Panginoon, siguro nasasabi niya, may sakit ang anak ko at maaari niyang ikamatay. Hinahanap mo kung sino ang humawak ng damit mo. Kagaya ni Jairus, matuto tayong maghintay at magtiwala sa Panginoon. Maaring makaramdam ng kabigatan ng kalooban kapag ang ating panalangin ay tila hindi sinasagot o nadidelay. Tandaan natin ang Diyos ay laging tapat at kahit hindi natin nauunawaan ang kanyang mga paraan, magtiwala tayo sa kanyang pagmamahal, patnubay, at panatilihing bukas ang ating mga puso sa kung ano ang maari niyang ituro sa delay sa ating dasal. Maaring hindi ito nakaayon sa ating inaasahan, pero ang pagkaantala ay maaring magsilbi upang tumatag ang ating pananampalataya, magturo ng pasensya o maihanda tayo sa mga mangyayari sa hinahanap. Ituloy natin ang kwento sa ating ebanghelyo. Nung papunta na sila, may mga mensahero naman na sumalubong sa kanila. Sinabi ng mga mensahero mula sa bahay ni Jairus na namatay na ang kanyang anak. Pero sinabi ni Jesus kay Jairus, huwag kang matakot. Maniwala ka lang. Don't be afraid. Just believe. Nag-effort ka na, lumapit ka kay Jesus, ginawa mo na ang lahat, naghintay ka pa, tapos masamang balita ang sasalubong sa iyo. Parang pamilyar na kwento ng buhay, di ba? Kung ikaw, maniniwala ka pa rin ba? Nung sinabi ni Jesus na maniwala ka lang.
Pero si Jairus, sumunod lang siya kay Jesus at nabuhay ang kanyang anak. Ang pagkakaroon ng ganitong pananampalataya ay maaring maging mahirap. Nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan tinuturo sa atin na kailangan nating makita muna ba ang isang bagay bago maniwala kaagad. Kumbaga, to see is to believe. Bagamat ang katibayan at mga personal na katiba, karanasan ay na, makakapagpalakas ng pananampalataya, ang paniniwala sa mga pangako ng Diyos ay mahalaga. Kahit na wala tayong sagot sa lahat o kahit walang pisikal na ebidensya. Kung nais ng iyong puso na maniwala, makikita ng iyong mga mata ang katotohanan na ang Diyos ay mapagmahal at laging nariyan. Ang hindi kayang makita ng ating mga mata, kapatid, kaibigan, pananampalataya ang makakaunawa. Kung kayo po ay na-bless ng simpleng reflection na ito sa ating ebanghelyo, paki-like po ang aming Facebook page at nasa YouTube, Spotify din po kami. Maraming salamat. Magandang araw.